Guys, magandang hapon sa inyo lahat. Welcome to my vlog! So, andito na naman po tayo para manggulo sa inyo. Charot. Manggulo talaga eh, no? Hindi ba pwedeng makipagchismisan lang? Oh. <laughs> So, ayan guys. Galing po tayo kanina sa Puregold. Bumili syempre ng pagkain. Hindi lang pagkain, marami din akong binili doon syempre. So, ayan, may sinoli kasi ako sa Puregold na prutas na binili kahapon. So, ayun, medyo may amoy na, kaya sinoli ko. Sayang naman din po yung binayad ko kung hindi namin makakain, di ba? Di ba? Fresh na fresh. <laughs> Fresh na fresh. Ito yung galing sa ano, binili natin sa Puregold. Ito yung pinalit ko kanina. So, ayan. So, mga guys, dati hindi po tayo bumibili masyado ng mga prutas, pero ngayon, at dahil <laughs> tumaas po ang aking cholesterol, kaya yan po ang ating pag-uusapan ngayong araw. Ito po guys yung ating binili. Okay. Ito po yung binili ko kanina sa Puregold. Ayan. Medyo madami-dami rin to. <laughs> Oh, inabot to ng ano, nasa magkano na ba to?
What?
Okay, buksan muna natin ha. Kasi ang topic natin ngayong araw, eh, yun nga. So, ayan mga guys, konting disiplina po muna tayo sa pagkain dahil yan po ang advice sa akin ng doktor. So, ibabahagi ko lang today sa inyo yung naranasan ko or naramdaman ko ng mga ilang linggo. Lately, nakakaramdam ako ng pagsisikip ng dibdib. Sobrang sakit na para bang naninigas yung dibdib ko, hindi ako makahinga. Grabe! Tumaas na pala yung cholesterol ko, wala pa akong kaalam-alam. Buti na lang nagpakuha po ako ng dugo sa Generika. Libre lang naman po ang check-up, pero yung laboratory, may bayad. Ang package sa kanila is 350. Ayan, meron ng for uric acid, for cholesterol, at for creatinine. Ayan, para sa mga nagkakaroon ng damage sa kidney. So, yun guys. Makikita nyo po agad yung result. So, syempre, nashock ako dahil dati hindi tumataas yung cholesterol ko. So, ang gawin nyo mga guys, konting disiplina lang po sa pagkain. Kailangan lang po talaga nakamonitor kayo sa mga kinakain nyo. Dapat alam nyo kung ano ba yung kinakain nyo, mataas ba sa cholesterol yan or mataas sa fiber. So, alam nyo dapat para hindi tumaas yung cholesterol nyo. Ang advice ko lang mga guys, pag nakakaramdam po kayo ng kakaibang sakit pagdating sa dibdib nyo, hindi makahinga, hirap makahinga, sobrang sakit, na parang sinusuntok yung dibdib, guys, huwag na po kayong mag-atubili pa. Tumakbo agad sa doktor at magpa-check up para malaman nyo kung ano yung sakit nyo or nararamdaman nyo. Kasi mahirap maghula ng sakit eh. Dahil doktor lang talaga ang nakakaalam.
Delikado po pag tumaas ang ating cholesterol. Pwede kasing mabarahan ang ating puso. Pag nabarahan, syempre, pwedeng atakihin tayo sa puso. At eto yung laboratory test result ko. Meron po tayong sample dito, mga pagkain na mayaman sa fiber. Ayan, isa po yan sa mayaman sa fiber, oatmeal or Quaker Oats. 10 to 15% po, araw-araw kumain lang kayo. Number one talaga, male-less ang cholesterol nyo. At safe na safe kayo dyan. At meron po tayong papaya, mayaman din po yan sa fiber. Ayan, pwedeng pwede yan sa cholesterol. At eto na, eto yung pinakabawal sa lahat, butter cookies at popcorn. Napakataas po ng sugar niyan at mataas din po ang cholesterol, kaya bawal na bawal. Guys, i-check nyo muna yung ingredients sa likod. Diyan nyo makikita yung sugar or kung mataas sa cholesterol. Eto, meron tayong pansit canton. Naku guys, mataas din po sa cholesterol yan kasi mamantika at sobrang daming salt. Ayan, oatmeal or Quaker oatmeal. Safe po tayo sa cholesterol dyan. Zero cholesterol po yan. At guys, pwede tayong kumain ng mga biscuit or Skyflakes. Basta sugar free. Konti lang naman po ang sugar ng Skyflakes. Kaya safe na safe po kayo dyan. So guys, at pwede rin po tayong kumain ng tasty or tinapay basta wheat bread ang pipiliin nyo or sugar free. Para ligtas po tayo sa pagtaas ng cholesterol. Yun lang po. Guys, sana may natutunan kayo today sa ibinahagi ko kung paano tumaas ang cholesterol. Hope you enjoy. Thank you for watching!